Birthday batian, by susunod na. Stand by!
Happy birthday!
October 6, birthday celebrators. Eto na po sila, mga kababayan. Bati ko nga pala the legendary Ma'am Aida Gonzalez. Ma'am Aida Gonzalez, happy birthday, Ma'am Aida. Aida!
Happy birthday!
Yan, kasama rin natin sa industriya ito. Oh, Ma'am Aida Gonzalez, happy birthday. Laban tayo dyan, Ma'am Aida. Maligayang kaarawan din, Juniel Tibunsay ng San Roque, Marikina.
Happy birthday!
Birthday greetings from Mama Ite, Papa Papo, Tita Nora Cerda, Lola Salud Repuyan, and your mga kuya. O, Juniel Tibunsay, happy 16th birthday. Laban tayo dyan.
Happy birthday!
Maligayang kaarawan din ka Rolando Dineros Jr. ng Tondo, Maynila. Happy birthday, ka Rolando. Julani Andade ng Kankalo, maligayang kaarawan sa'yo.
Happy birthday!
Daddy Francis nasa Japan, maligayang kaarawan. Wow, sana all nasa Japan.
Happy birthday!
Jane De Vera, happy birthday. Tess Benedictos ng Hagonoy, Bulacan, maligayang kaarawan, Nanay Tess.
Happy birthday!
Babaha ng seafoods dyan sa Hagonoy. At kay June Kabuhat ng Pulilan, Bulacan, maligayang kaarawan po sa inyong lahat. Sana'y mabusog niyo kami. Sino bang kasabay niyo nagdiriwang ng kaarawan sa ating lipunan? The late Tita Charito Solis. Magaling na artista po ito. Happy birthday, Tita Charito Solis, October 6, 1935.
Happy birthday!
Si Congressman, si Brother Eddie Villanueva, magandang umaga po and happy birthday.
Happy birthday!
<laughs> Pastor Eddie Villanueva, maligayang kaarawan. Si Congressman Mark Cojuangco, mga kababayan ng Pangasinan. Kong Mark Cojuangco, Kong Mark, maligayang kaarawan po. Laban tayo dyan, Kong Mark. Sige, yun lang mga kababayan. Birth anniversary pala ngayon ni yung former British professional boxer.
Happy birthday!
Pinanganak ngayong araw na ito, 1978. Kaso hindi na nagdiwang ng kaarawan ngayon, pumanaw na po. Ricky Hatton, birth anniversary ng boksidor na si Ricky Hatton. Sabi ng mga Ilonggo, boksidor. <laughs> Ang boksingerong si Ricky Hatton, nakalaban niya ni Manny Pacquiao. Eh, ganun talaga siguro na na-depress sa kanyang mga pagkatalo. Anyway, happy birthday po sa lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan today. Sana po ay maging masaya kayo sa kabila ng maraming problema dahil pag kayo ay nagdiriwang ng kaarawan, eh, ano ho yan eh? Regalo po yan ng dakilang lumikha. Ang hininga ng buhay. Yan pa lang eh, every gising is already a blessing. So happy birthday sa lahat po ng mga birthday celebrators.